Nakahanda na an Overseas Workers Welfare Administrator o OWWA Bicol in kaso hagadon kan mga Bicolanong Overseas Filipino Worker o OFW sa Israel na mawot na nindang ma-repatriate o magbalik na sa nasyon. Sigon sa tagapagtaram kan opisina sa Bicol, in kaso maglala an sigalot entre Israel asin kan Hamas, dakula an posibilidad na magbaralikan na an mga OFW. Alagad sa presente, malabo pa suboot ini mangyari. Sa datos kan OWWA, nasa 568 rehistradong Bicolano an OFW sa Israel.
Ang mga kababayan kasi natin sa Israel, medyo resilient, ano. Kumbaga, I'm not saying that doon lang sa mga taga-Israel. Si Filipinos kasi by nature is resilient, very resilient. So, yung ating mga kababayan sa Israel, eh, although may ganito ng pag-escalate ng kaguluhan, medyo hindi pa nagre-request ng repatriation. As a matter of fact, yung ating embassy, sinabi nila na so far, wala pa tayong requests for repatriation para sa mga OFWs na nasa Israel.
In kaso man na magkaigwa nin repatriation, may mga naghahalat man na asistensya para sa mga aktibong miyembro kan OWWA, arog kan Livelihood Assistance Grant na nagkakantidad 20,000 pesos. Mantang sa mga OFW na habo nang bumalik sa Israel, may loan program man na pig-oopreser an OWWA na nagkakantidad 100,000 pesos sundo 2 milyones pesos. May Financial Relief Assistance Program man na pwedeng maaprobetsaran, alagad bako siring kan ibang asistensya, halaba an magiging proseso kaini.
Sanay na sa mga pagpapauwi ng mga Filipinos. Ano, we have proven time and again na kapag ka kailangan umuwi ng mga Pilipino, eh, handa yung ating gobyerno through coordination ng DFA, ng OWWA, okay, and DSWD, lahat ng agencies na pwedeng makatulong, okay, convergence, nagtutulungan ang lahat ng government agencies para maiuwi yung ating mga kababayan kung kinakailangan.
Sinabi man ni Bonnet na may mga linya man sindang pwedeng makontak kan mga kapamilya o kan mismong OFW in kaso may mga mawot ining ipaabot na impormasyon. Bukas ini 24 oras.
I would suggest na they keep in touch with the Philippine Embassy kasi si Philippine Embassy yung makakaramdam niyan una eh, kung kailangan na bang umuwi ng mga Pilipino. Okay, so kapag si embassy nagsabi na, "Tara, uwi na tayo lahat," heed the call. Umuwi na kaagad. Kasi yung ibang mga Pilipino, sa sobrang resilient, kahit mandatory na yung uwian, ayaw pang umuwi. Di bali na daw mawala ng ano, kumbaga sa kanila, di bali nang malagay sa panganib, wag lang mawalan ng trabaho. Yan yung iniisip ng iba nating kababayan.
Mientras tanto, sa pinakahuring datos kan Opisina Sentral kan OWWA, may lima nang Pilipino na dai nasusog an lokasyon, mantang duwa naman an kumpirmadong binawian nin buhay dahil sa nangyayaring sigalot sa nasambit na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.